Ayun. So, uh, magandang magandang uh, araw mga ka breeder. Dito na naman tayo sa panibagong episode ng ating vlog. So, update lang tayo sa ating mga alaga ka breeder. Uh, dito yung ginawa nating uh, repair sa ating uh, manukan. Kasi minsan na binabaha yung ating manukan kahit dito sa taas kasi nag-stack kasi yung mga tubig. Walang madaanan. So, naayos natin ng konti. So, ito na yung ating mga alaga ka-breeder. Yan na. Ang ganda ng native natin. Yan. <clears throat> Ayan na. Dito na naman tayo sa ating uh, munting uh, backyard dito sa taas. Hmm, lalaki na nila. Katatapos lang kumain. Yan. Ang laki-laki. Nangingitlog yan. Hmm. Yan. Buti ngayon umaraw na at hindi na tayo nag uh, lilimas dito. Ayan. Naayos pala natin yung medyo malalim na area dito mga kabreeder. Oh. Ayan. Kasi nag-stuck yung mga tubig dyan pag umulan. So nilagyan natin ng semento. Tapos doon <clears throat> nilagyan natin ng harang doon para kung sakaling umulan, hindi diretso yung tubig doon sa kulungan natin. So, ang laki-laki ng butsi mo ah. Hmm? Hmm? Tangkad oh. Tingnan mo. Ang tangkad na lalaki ano. Para sa atin doon sa native natin. Yung isa ko. <clears throat> Para may hala, ano, may dugong Jersey Giant.
Hmm. Yan na. Yan. Itong puti natin na yan, nagkakakak na yung mga yan eh. So, hindi pa available kasi yung tandang natin. Yun. Oh. Yan. Yan ang nilagyan natin ng ano para diretso doon sa baba yung tubig, hindi na magpundo doon sa labas. Sa labas kasi ibang area na yan eh. Yan oh. Maganda sana lagyan ng manok dun sa kabila oh. Kasi hindi na sa atin yan. <laughs> Dito lang tayo. Yan. Hmm. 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 Yan. Yun. Hmm. Lalaki na nila. Ayan. Nilipat ko pala yung dalawang native dito kasi kawawa naman, lagi nilang inaaway doon. Ayan. Ayan. Oh. Hindi pa naman nagpapakasta sa ano sa lalaki, kaya inano ko muna, binukod ko muna dito. Saka na natin lagyan pag magpapakasta na sila. Pero malapit na yan. Malapit na mga kabreeder. Sana makapagparami tayo para sa December makabenta tayo ng mga upgraded. Sarap pa naman sa tinola yan. Yan. Yan o. Gusto kong katayin yan o. Sarap yan. Native yan. Uh, malaman. Kaso lang parang kawawa. Palaki, palakihin muna natin. Pero mga isang kilo na rin mahigit yan mga kabreeder. Uh, yan. Sa mga Peruvian natin. Hmm.
Ay, yung kabir natin, oh. Kabir nating babae. Hindi ko sinama dito sa kabila kasi pinagtutulungan nila. Hmm, kawawa lang kung ano. Grabe, oh. Ang laki ng katawan, oh. Hmm. Pure uh, kabir yan mga kabreeder. Yung ano niya, gold. Pero mas malaki siya sa mga Dekalb Brown o di kaya Rhode Island. Yan. Malalaking manok talaga to eh. Uh, yung mga itlog pala nito, wala. Eh, kinain muna namin, hindi ko muna in-incubate. Eh, pangit yung panahon nung nakaraan. Sa sunod pang ng itlog to, yun, barisa natin. Paparami tayo. Nun. Malalaki kasi maganda. Yung tandang natin, walang ganang kumain. Nanunuka na to eh. Hmm? Hindi niya nauubos yung pagkain niya. Uh, irritable. Masakit siguro ang katawan kasi lugon. Yan talaga yung mga lugon. Saan mainit yung ulo. Ah, mga Brahma natin. Busog na busog. Hindi, kunin ko muna yung kainan nyo. Dudumihan nyo na naman yan mamaya. Uh, akin na. Hmm. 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 <laughs> Yan. Lalaki. Yan, yan lang muna kayo. Bata pa yan, mga kabreeder. Uh, magpa five months pa lang sila. Ah. Hmm. Hmm. So, yun. So, hanggang dito na lang muna ang ating episode ang ngayong araw na to mga kabreeder. So, maraming salamat hanggang sa susunod na pagkikita.